Uh, magandang umaga mga kapatid. Uh, muli ako ay naririto upang uh, magbahagi na naman ng isang uri ng orasyon na uh, magagamit uh, pangbaklas sa tigalpo. Na kung kayo po ay natigalpo, ay ito, ito po ang inyong uh, uh, gagawin na orasyon o dadasalin. Uh, maging kayo man po ay uh, walang makuhang albularyo, uh, na kayo ay may tigalpo, ay pwede nyo pong baklasin sa pamamaraang ito. So nawa ay uh, panoorin nyo ang video ito at uh, upang uh, magkaroon ng konting, ka, konting karagdagan na kaalaman tungkol sa espiritual. So yun, uh, nawa ay uh, makapag-subscribe po kayo na sa mga hindi pa nakasubscribe at ngayon mo lang ito napanood ay uh, uh, subscribe na po kayo bilang uh, tulong nyo na rin po sa channel ko ito. Uh, ano muna po tayo, intro. Welcome back sa aking channel. <clears throat> Uh, nawa abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kondisyon, kalagayan, uh, relax habang kayo po ay nanonood sa video kong ito. Saan man po kayo sa sulok ng mundo, abroad man o dito sa Pilipinas. Hangad ko lagi ang, ma ang mabuting kondisyon para sa inyo. Uh, at nga ingat lang lagi at siyempre uh, unahin lagi ang Panginoon. So naririto ko pang uh, ibahagi nga ang orasyon, pero bago ang lahat ay uh, pwede, baka pwede mo naman uh, isubscribe at hit mo na rin po ang notification bell dyan uh, sa baba upang lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload, ay ina-upload kahit na nagtatrabaho ka ay ma-update ka. At pakishare na rin po. At ganoon din paki-like uh, dyan sa like button. Uh, malaking bagay po yan na inyo pong magagawa para sa channel ko. At wag na, uh, no skipping ads habang kayo po ay nanonood. Uh, bilang tulong nyo na rin po para sa akin at ganoon din sa aking channel. Uh, disclaimer man, uh, sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito at maghanap po ng video na uh, inyo pong magugustuhan. At uh, disclaimer, uh, Anuman po ang inyong reliyon ay aking igagalang. Anuman po ang inyong uh, paniniwala ay aking irerespeto. Ito po lagi ay lagi kong sinasabi sa kada upload ng video kong ito upang sa may uh, uh, nagbabas ay agad kong marireplyan na uh, may sinabi ako sa video na uh, na yung yun nga yung disclaimer na pag-ayaw na panoorin ay huwag panoorin. So ito pong video ito ay para lamang po talaga sa mga uh, naniniwala sa content na ganito at nag-aaral na mga karununganglihim upang makatulong sa kapwa at ganoon din sa sarili. Uh, marahil ang iba sa inyo ay uh, uh, hindi naniniwala, pero mas maganda na po ang may alam na tulad nito. Ang iba naman nagsasabi na snack, makademonyo raw ang mga lat, uh, ganitong orasyon o Latin. Dalawa po klase ang orasyon. Isa ang uh, pangkaliwang orasyon at isang uh, sa kabutihan na orasyon. O sa, yung isa kadiliman, yung isa sa kabutihan. Ngunit, uh, hindi lahat ng nasa panig ng kaliwanag ay mabuti na. Hindi po. Kumporme yon sa gumagamit. Halimbawa, ang kaalaman mo ay mula sa dilim, pero ginagamit mo naman sa pagtulong sa kapwa at panggagamot sa kapwa ay mabuti yon. Pero ikaw na nasa liwanag na gumagamit ng uh, uh, di maganda at inaabuso mo ang kapangyarihan na mula sa Diyos, ay yun ay pangit. Di ba? At hindi lahat ng kinukulam, uh, hindi lahat ng mangkukulam ay mabuti. At hindi lahat ng kinulam ay mabuti. O kaya, kaya ka siguro kinulam dahil nung araw, mapang-api ka. Kaya ginantihan ka ng uh, ganon. Ikaw naman na halimbawa mangkukulam ka, oras na magpabayad ka, yun po ang masama. At uh, yun, uh, nakasulat din sa Biblia na bawal talaga ang kulam at pinapatay sa panahon ni Moises yun, yung lahat ng mga huling mangkukulam niya sa panahon niya na, na yon, na araw ni Moises. Ikaw po ilalagay sa gitna nila ng kapulungan ng Israel. Doon ka po sa gitna at babatuhin ka ng bawat uh, Israel. So hanggang sa mamatay ka po. Yun po ang desisyon noon ng Diyos na may likha. Oras na mahuli ka na ikaw ay mangkukulam sa panahon ni Moises. Yan po ang patakaran ng Diyos, kaya napakalupit po ang patakaran na yan. Uh, yun, uh, nasa inyo uh, kung mapapabuti kayo o masama. Nasa inyong desisyon po. Ngayon, uh, uh, shout out sa kapwa ko content creator ng mga ganito, karunungang lihim. Uh, isa, atin nawa silang uh, tulungan, ay i-follow din o i-subscribe ang kanilang mga channel upang makatulong din sa kanila. At uh, isa rin po sila sa inyo pong mapagkukunan ng mga kaalaman na tulad ng karunungang lihim na ito. Uh, ganun din, uh, lalong-lalo na sa aking uh, solid uh, subscriber ko, followers, nagmamahal sa channel kong ito. Salamat po sa inyo. God bless. Ganon din sa mga nag-join uh, na naging membership sa channel kong ito na kahit buwan-buwan ay nagbabayad kayo para makapag-join at makaalam ng mga sekreto. Kasi ang ibang uh, aking binabahagi ay for members only. So, mapalad ang mga member dito. So, yon, uh, shout out din uh, sa lahat ng Pinoy sa buong mundo, abroad man o dito sa Pinas. Uh, shout out din sa uh, lahat ng uh, albularyo, misyonaryo, antingero, sa lahat ng alipin ng Panginoon. Shout out po sa inyo. Uh, shout out sa ano, uh, umorder, umorder ng uh, aking medalyon. Uh, ito po ay si Roselio C. Bongcales. Shout out po sa iyo, sir. At uh, narito po ang uh, order mo, Infinito de Dios Medallion. Complete uh, <clears throat> dasal po yan at may free P D F na Alhar Electromagnetic Power na pwede nyo pong uh, ipaprint para magawing libreto. So dalawa yon. So dalawang libreto ang inyong magagawa sa link na yon. So yon, naipass ko na sa iyo yon, yung free P D F. At hintayin nyo na lang po ang resibo nito. Uh, ito po siya. Uh, shout out sa iyo, Sir uh, Roselio C. Bongcales. Ayan, taga Zamboanga del Norte. Shout out sa iyo, sir. Maraming salamat sa pagtitiwala kahit payment first through GCash mode. Salamat sa iyo sa pagtitiwala. At ganoon din kay uh, uh, Ray Aquilo, uh, Aki Aliqueño. Yan. Ito po ang order niya. Uh, Infinito de Dios yung, uh, yung harap at Waksim ang likod. So siya po ay uh, umorder at nagtiwala rin. Yan, uh, tig one thousand po yun na uh, idinaan nila sa GCash. Uh, si Ma'am, uh, si Sir uh, Uli, Uliquino ay uh, taga, titingnan ko pa yung Facebook niya. Atin po siyang uh, stock. Yan, uh, Ito ang ito yung sa niya, oh. Uh, so nagpadala siya uh, through GCash. Ayan po ang uh, GCash na sinend niya. Ayan. one thousand po yan. Free shipping po yun. So may dalawang P D F na free yun. So siya po ay taga Pili, Camarines Sur. Camarines Sur, Bicol. So shoutout po sa inyo, Sir Ray Aliquino, sa pagtitiwala nyo sa akin, sa inyo pong dalawa. Uh, uh, makakaasa po kayo na darating ang inyong mga order. At iginarantiya ko naman po ang aking uh, ang aking uh, personal information. Nakalink po yon, nandun na po yung valid I D ko na pwede nyo pong i-report o siraan sa Facebook oras na hindi ko ipadala ang inyong mga order. Nandiyan na po yon. So, salamat po. Salamat ng maraming marami. Uh, shout out sa lahat ng uh, nag-comment sa lahat ng video ko uh, <clears throat> sa aking uh, channel na ito. So, ayan po kayo. Eh, isa-shoutout ko po kayo. Isa-isa yan. Yung mga nag-shoutout sa bawat video ko mula kahapon hanggang ngayon. So kayo, kung gusto nyo pong magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa video kong ito at ilagay nyo rin ang inyong mga lugar upang may shoutout ko sa inyo mga kapatid. Okay, uh, unahin natin na uh, Vincent Regidor. Sir, shoutout po sa iyo. Zeus Ala Dios, shoutout po sa inyo. Uh, Ma'am Carmen Medina, shoutout po sa inyo. Ito, uh, masipag uh, mag-comment sa aking uh, mga video. Aldrin Binoyo, shoutout po sa iyo. Uh, same P B M A po. Uh, Joey Kalumpang, shoutout po. Alec Legaspi, shoutout po. Uh, Arel Edoha, shoutout po. Buds Buddy from Iloilo, shoutout po. Yun, maganda yun. Na uh, naisabi niya ang lugar niya para may, may shoutout ko rin uh, kasama ang lugar. Jamie Coley, shoutout po sa iyo. Uh, Tita, uh, Titra Gramaton Amasea, shoutout po sa inyo. Josera Mabansag, uh, ating channel member, salamat sa iyo sa pag-member, pag-join sa channel kong ito. <clears throat> Jojo Marasigan, shoutout po. Uh, Roger Amel, shoutout po. Tisay Martinez, shoutout po. Pablo three eight one, shoutout po. Jack Wilson sixty-nine, shoutout po. Uh, Michael Surino, shoutout po. Sibo Armstrong, shoutout po. Ma'am Linlin, shoutout po.
Uh, Ma'am uh, Maria Moreno, shoutout po. Nanette Castro uh, Balaog, shoutout po na sila po ay taga Malaysia. Uh, <clears throat> maraming maraming salamat din sa inyong pong order sa akin at naipasipin ko na po ang inyong order na uh, limang tres pico, uh, limang uh, omo, isang ninyo, hubad. Yun, uh, naipadala ko na po yun. Ngayon naman, uh, yun, uh, pasensya na dahil uh, ang ugali ko po sa channel kong ito ay inuhuli ko ang pagbabahagi ng uh, orasyon. <clears throat> So narito po ang uh, orasyon na aking babahagi at ipagpaumanhin nyo dahil inuuna ko talaga ang pagsha-shoutout at pag <clears throat> uh, babaha, ano, uh, siyempre bilang pasasalamat din po sa kanila. <clears throat> Ay, no, sinipon po ako ah. Narito po ang orasyon na pamagat. Orasyon, pangkalas sa tigalpo. Yan po ang uh, aking ibabahagi ngayon. Ito po ay requested. Uh, alam ko na ibahagi ko na to eh. Uh, di ko alam kung dito o noong nakaraang uh, uh, sa isa kong channel. Eh, alam ko na eh, ano ko, ito eh, naibahagi. Pero baka hindi niya po nabasa, so nag-request siya, siya ulit. So i ibabahagi ko rin uli ngayon. So una, ang inyo pong gagawin ay uh, magsindi ng kandila, mag-sign of the cross. Pwedeng isa o tatlong kandila ay pwede na po yun. Pag wala, wala. Pag wala tayong pambili, wala. Eh, wala tayong magawa. So, kahit wala, pwede. So, bago kayo magbanggit ng orasyon, kailangan nyo pong magdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoo Maria, tatlong uh, Luwalhati, tatlong Sumasampalataya. Okay? Ngayon naman, kung paano dasalin yon ay ganito. Una, Ama Namin. Okay? Pangalawa ay Aba Ginoo. Pangatlo ay uh, Luwalhati. Pangapat ay Sumasampalataya. Tapos, pag natapos yon, di isang balik, isang balik na yon. So, babalik ka uli sa Ama Namin. Tapos, Aba Ginoo. Tapos, Luwalhati. Tapos, Sumasampalataya. Di pala, pangalawang balik na yon. Tapos, babalik ka uli sa Ama Namin, Aba Ginoo, uh, Luwalhati at Sumasampalataya. Yon, tatlo. So, yon, uh, bago nyo dasalin ang dasal na ito. So, narito po ang orasyon. Inter piratum et vidente si Jesum Christum, Jesus Domini Aeterno, Jesus Domini Sagrado, Jesus Emmanuel Ja, Salvator Joe Hikaok, Abha Hikaak, Huha Iyao, O W E.
Yun po ang uh, orasyon. So pwede nyo pong banggitin ng isang beses at tatlong uh, beses. Sabay wish. Magwi-wish po kayo na sana ay uh, mawala na ang tigalpo sa inyo at gumaling ka po kayo. At ang hindi lahat ng tigalpo ay uh, ang tawag nito uh, ay uh, hindi lahat ng tigalpo ay isang uh, isa lang, pero maraming klase po ang tigalpo. Pwedeng isama yung sumpa sa kabuhayan. Uh, ito ay nakukuha sa tapik, sa tingin, sa uh, orasyon, sa palipad hangin. Yan po ang mga tigalpo. Pwedeng iwan sa inyo po yung uh, orasyon sa inyong bahay para um, ang kabuhayan nyo ay ay ano uh, masira hanggang sa kayo po ay malugmok. Hanggang sa yung uh, pera nyo parang magagastos lang sa inyong pagkakasakit sa mga doktor. So yon, ito po ang uh, orasyon na bagay doon. So paano ang pagbanggit? Kailangan kinang, uh, paano uh, gamitin? Kailangan meron po kayong uh, nakahandang isang basong tubig doon sa altar at doon nyo po iihip ang inyong uh, orasyon, wish, at uh, kukurusan nyo po ng ganito. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. At sabay inom. Ganon din, uh, ano pa, uh, kung wala rin po kayong makuhang albularyo o malapit na albularyo na mapuntahan, ay kayo mismo na tigalpo ay pwedeng gumamit nito. Saan man po, po kayo, abroad man o dito sa Pilipinas. Pag uh, alam mong nangihina ka na, baka ikaw ay natigalpo, ay gamitin mo na to. So God bless, nawa ay uh, makaragdag na naman ang konting kaalaman para sa inyo mga kapatid. Nawa ay bago natapos ang uh, video kong ito ay nakapag-subscribe ka na. Pag nag-subscribe ka, pakihit ang notification bell dyan po sa baba bilang tulong nyo na rin po sa akin. God bless, maraming maraming salamat sa inyong panonood.